Good afternoon, good afternoon. Shout out dyan sa mga Katimbalulong Reels Tulungan dyan. Dito ako ngayon guys, nagatambay sa gilid ng kalsada. At dinalaw ko yung aking kumare kasi tumawid na siya dito sa kabilang kanto guys. Dati doon kami sa, sa taas, ngayon tumawid na siya dito sa kanyang pwesto. So balik na siya dito, kaya ako na naman yung gumala niya dito guys. Ako na naman yung dumayo, nakikain, naki, nakamerienda.
Hello, hello! <laughs>
Yung mga Junakis ay nagmemerienda din sila guys. So, kaya dito kami ngayon guys oh, sa kalsada. Tingnan nyo, oh, di ba? Ayan. Kalsada ng Doña Mercedes. Ah, nasa harapan kami guys ng kalsada. Kumbaga, tambay-tambay, nagpaparelax, nagbibilang ng mga sasakyan, kung ilang sasakyan ang dumadaan dito guys. <laughs> Baka sakali may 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 sahod na kami pag nag, nakabilang na ako ng ilang sasakyan dumadaan, magkaroon na ako ng sahod. Sana all.
Hmm.
<laughs> Dito ako guys, guys, nagtatambay. Kasi nakakainip naman doon, oh, na tambay. Uh, Sabado naman wala namang ano. Ang tahimik-tahimik guys ng ano mundo. <laughs> Ako lang yung maingay, dumadaan ng mga sasakyan dito, nagbibilang tayo. Dito kami ngayon guys sa Doña Mercedes at yan. So, nagtitinda ng pansit dito eh. Pansit bato? Kanoon, kinakain namin pansit lomi. Ngayon, pansit bato? O, yan. So, tambay-tambay muna kapag may time, magtambay-tambay muna tayo guys. Kaya dito ko. So, maging tambay muna. Shout out dyan sa mga Katimbalulong Reels Tulungan ko dyan, sa Support All The Way, sa lahat ng mga uh, content creators, followers, everyone, lahat-lahat. Kumusta na? <laughs> Marami na bang ano, marami na bang ano yata yung iba, mga blessing, mga grasya dyan sa mga laman-laman ng kanya-kanyang mga mga account. Siguro naman ay uh, may mga improvement na. <laughs> O, may mga blessings na, na, na dumating. Ako kahit konti lang, kahit uh, sintabo lang, masaya pa rin at least. Kahit papano, worth it naman. Nagkumi, kumbaga, kumikita kahit konti.
<laughs> So, shout out dyan sa inyong lahat. Happy weekend! Mga kapwa creator, content creator dyan, mga followers. Ano lamang ang inyong merienda sa hapon ito? Kami nakakain na ng pansweet bato. <laughs> Pansweet bato. Mainit guys, kaya talagang super init. So, ang mga mga babies to, mga junakis ay nagme-merienda yan sila ng pansweet. Uh, so, hanggang dito na lang sa muli. Thanks for watching. God bless us all. Mabuhay!